uh, pamantayan kung sino talaga ang dapat na tumakbo, mamuno at magkaroon ng posisyon sa ating pamahalaan na totoong mahal ang bayan, hindi ang mayaman. Salamat.
I, uh, sandali muna. Uh, di pa tayo naka-live ngayon sa F B. Ah, sa YouTube pala. Okay, balik muna tayo mamaya sa ating live. Ah, okay na. So, may nangyari kay Pastor Apollo Quiboloy. Bigla ang dinala sa ospital at uh, ito'y kinumpirma ng kanyang abogado na si Attorney Torreon.
Legal counsel of Pastor Apollo Quiboloy, Attorney Israelito Torreon. Good morning, Attorney Lito.
Hello, sir. George. Uh, good morning and good morning to all the uh, listeners and watchers of this popular station.
Na, good morning, sir.
Morning, sir.
Sir, paki-confirm nyo nga lang po yung balita and what's the condition right now of Pastor Apollo Quiboloy? He was hospitalized September eleven, correct?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, with the proper motion filed in court, uh, we informed the court that he was rushed to the hospital with due approval from B J M P of uh, authorities, sir.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes, sir.
Oh. So, muling nadala na naman noong uh, nakalipas na linggo si Pastor Apollo Quiboloy, ang self-proclaimed appointed Son of God. Uh, nabalikan sa kanyang sakit. Ano ba yung sakit niya? So, di niya napa-stop itong sakit na ito. No? Uh, nauna nang nadala siya, pneumonia, oh, dahil sa kalagayan sa uh, kulungan daw. Uh, nakuha niya ang naturang sakit. Ito, uh, pakinggan natin muli si Attorney Torreon, ang kanyang abogado.
George, uh, good morning and good morning to all the uh, listeners and watchers of this popular station.
Na, good morning, sir.
Morning, sir.
Sir, paki-confirm nyo nga lang po yung balita and what's the condition right now of Pastor Apollo Quiboloy? He was hospitalized September eleven, correct?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, with the proper motion filed in court, uh, we informed the court that he was rushed to the hospital with due approval from B J M P of uh, authorities, sir.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes, sir.
Okay, ang balita po sa atin ay pneumonia yung naging sakit niya. Paano niya po ito nakuha, sir?
Well, As to how he was able to acquire it, I am incompetent to, uh, you know, state that because I am not a medical doctor and I am not always there every day, although I visit him often.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But uh, I think, uh, you, as you can see, the condition of our jails are not so uh, good, and uh, most probably he acquired this while uh, in jail in Pasig uh, City Jail.
Kamusta po si
Ah, so nakuha niya dyan sa kulungan sa Pasig umano, posible.
Pastor uh, Quiboloy right now?
So di napa-stop talaga ni Pastor Apollo Quiboloy yung kanyang karamdaman, no? Ang self-proclaimed appointed Son of God na ayon pa dito sa komento ni uh, kapatid na Marisa Makahilos na ospital ang Diyos ng mga D D S. Diyos ng mga D D S, ah. Okay. Si Quiboloy ay kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Well, uh, as you can see, uh, as you reported it, he is in the hospital trying to recover from uh, his uh, uh, condition, and um, tatag naman siya, and he is trying to uh, uh, rise above all the accusations accusations against him.
Mm-hmm. Opo. When was the last time you visited him at ano po ang sabi niya sa inyo?
Well, I visited him around, uh, I think last week, and uh, or prior to his uh, confinement in the hospital.
Aha. Hospitalization.
Yes, immediately prior to the confinement of his uh, of, of pastor to the hospital, he uh, actually uh, he had some requests to me to be done, and I did my part, and I filed the appropriate motion in court, and uh, and we were likewise talking about the uh, uh, condition of the nation.
Ah, okay. Ah. Oo. Okay. Uh, how how uh, are you planning to visit him anytime soon, sir?
Yes, yes, uh, of course I have to do that. I am his uh, personal lawyer for quite a long time already.
Opo. Sir, pag-usapan lang natin quickly because uh, there's a request for extradition na sa kanya, no, sa United States.
There is?
Kamusta po yung, uh, meron ba kayong balita dito?
Well, uh, we have not received any formal communication about any uh, extradition request by the United States about the matter.
Uh-huh.
As of, uh, we verified that, no, around two weeks ago, because the talks that uh, he would be subjected to uh, extradition have been lurking around.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we verified that, but uh, we did not uh, receive any affirmative uh, reply from the D F A, from the D O J.
Of course, sir, uh, apologies about this question, but there are allegations uh, saying that uh, he's using his medical condition to prevent something like this to happen.
Can, can, can you just react to that, sir?
Well, people, no, I think uh, if you would experience being uh, unjustly accused and you would be placed in a situation where you could not even freely move around and the condition is really um, not so good, then you would uh, get sick, especially that uh, Pastor Apollo C.
Mm-hmm.
Quiboloy of, uh, is of, already of age.
Mm-hmm.
And I don't think he would use his sickness to uh, uh, what you call this, uh, dodge uh, any processes, legitimate processes in court.
So, kung maalala ninyo yung sabi sa mga alagad na babae ni Pastor Apollo Quiboloy doon sa kanyang kaharian, uh, pinaliguan nga nila si Pastor Apollo Quiboloy, no? At uh, yung ibang ibang tubig pa, yung espesyal na tubig pa ang gagamitin para sa pagligo niya. Ngayon, wala nang alagad siyang magligo, so plus sa kulungan pa, yon, uh, nadala siya sa ospital dahil uh, bumalik yung, yung niya na sakit niya. Kung maalala ninyo, si Pastor Apollo Quiboloy, siya ay isa sa mga taga-usig din sa pananampalatayang Katoliko, lalo na sa mga sagradong imahe o mga larawan. Yun daw ang palatandaan na ang simbahang Katoliko ay hindi tunay. Bakit? Dahil sa mga larawan. Pero kahit pa na taga-usig ito sa pananampalataya ng simbahang Katoliko, eh, panalangin din natin. Din natin sana walang matuwa sa ka nangyari kay Pastor Apollo Quiboloy. E panalangin natin sila. Pray for the conversion. Uh, of course, kay Ap- Pastor Apollo Quiboloy na naniniwalang ang kanyang tatag na sikta ay tunay, lalo na nag-aangkin siyang appointed son of God. Pero uh, noong nangaral pa siya, di pa siya nakapasok sa kulungan, grabe yung batikos niya sa pananampalatayang Katoliko ito.
Makikilala mo ang isang ah, tunay sa kanyang itinuturo. Anong tinuturo ninyo? Di ba nagsasamba kayo ng rebulto? Di ba gumagawa kayo ng mga inukit na larawan? Yan ba itinuro ni Kristo? Yan ba ay salangsang sa mga salita ng Diyos? Salangsang, pero hinahawakan ninyong Biblia pero hindi niyo sinusunod. Di ba peke kayo?
Yun. Ah, Uh, isa si Pastor Apollo Quiboloy na umuusig sa pananampalatayang Katoliko. Pero ang kaniyang atake mula sa Santo Papa hanggang sa doktrina, tulad sa ibang sekta. Wala kayong marinig na may umaatake sa nagtatag sa simbahang Katoliko. Bakit kaya? Dahil pag inuusig nila yung founder ng simbahang Katoliko, mapilitan talaga sila na i-research sa history kung sino ang founder ng simbahang Katoliko. At batay sa history, mga kapatid, makikita ninyo na walang iba. Lahat ng mga history nagsasabi na ang simbahang Katoliko ay tatag ng ating Panginoon Hesukristo. At yung kaugnay sa tuligsa ni Pastor Apollo Quiboloy, kung ma mapansin ninyo, noon pa man may babala na si San Pedro diyan sa uh, Ikalawang Pedro Kapitulo dos, versikulo uno hanggang tres. Sabi niya, noong una may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon din naman, may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tumubo sa kanila ay kanilang itatakwil. Kaya't di katagataga, di magtatagal at sila'y mapapahamak. At marami silang mahikayat na sumunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay malalapastangan sa kanilang kasakiman. Lilinlangin nila kayo sa, ma- sa pamamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog. Naku, uh, matagal na yan na babala ni San Pedro na may lilitaw talaga. Kaya may mga kathang isip. Imagine, ang lindol ay pinahinto niya. Baka sabihin niya, hindi napahinto ang lindol sa Cebu dahil nakulong siya.
Pero kaugnay sa mga sagradong imahe na sabi niya Diyos-Diyosan, mali yan dahil kung tingnan natin ang Harper's Bible Dictionary, ito ang mabasa natin. All idols are images, but not all religious images are idols. So ibig sabihin na ang mga Diyos-Diyosan ay mga imahe, ngunit hindi lahat ng mga larawan ay Diyos-Diyosan. Bakit? Dahil sa Biblia, mabasa natin na kahit ang Diyos ay nag-utos sa Exodo Kapitulo twenty-five, disisiyete, twenty-two na magawa ng larawan na kerubin. So, ibig sabihin, hindi lahat ng mga larawan ay ipinagbabawal ng Diyos. Ang ipinagbabawal, walang iba kundi ang Diyos-Diyosan. Ngayon, uh, bago dyan mga kapatid, kung tingnan ninyo ang nakasulat sa, dahil paborito nila itong tuligsa, yung ikalawang Hari, Kapitulo twenty-three, fifteen, eighteen, inutusan si Propeta Diyos niya wasakin, sunugin ang lahat ng mga imahe o larawan ng mga Diyos-Diyosan. Winasak talaga, sinunog talaga. Pero ang monumento ng propeta, mapansin ninyo, hindi ginalaw yon dahil hindi yon Diyos-Diyosan. Sa pagkakataong ito, dahil nasa linya si Father Darwin Gitgano, uh, pasok muna tayo sa punto por punto mga kapatid dahil nasa linya si Father Darwin. Sa susunod ating tatalakayin yung uh, naunang banat ni Pastor Quiboloy at sa ibang sekta kaugnay sa sagradong imahen. Daming mga nadali dito sa maling akala na ang sagradong imahe ay Diyos-Diyosan ng Simbahang Katoliko.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.